Meron akong napanood na video uploaded two days ago mga bossing kung saan isang sasakyan ang umuusok ng matindi habang nakapark sa parking area ng mall. And then, nagbasa-basa ako sa comment section wherein yun yung nagpalala ng situation and nagbigay ng mga negative feedbacks and syempre mga um, wrong speculation about dun sa nangyari. Actually, nung pinanood ko yung video, ayan, nakikita nyo naman dyan sa video, smoke lang ang nakikita natin, wala tayong nakikita kahit na konting flame or spark man lang mga bossing. Pero sa comment section, nasusunog na daw, okay? So eto mga boss, I'm doing this reaction video not to defend the car brand or the car or the uh, electric car or hybrid car man. I'm doing this kasi nagkakaroon tayo ng uh, misconception tsaka wrong speculation about sa situation na nangyari. Nakita kong car dun sa mismong video is exactly the same car na nakikita nyo ngayon nakatabi ko, which is a Geely Okavango. Ito yung mga ilan sa mga comments na nakita kong may misconception or misrepresentation about dun sa incident. Unang-una, sabi nila baka daw nag-overcharge na. Pangalawa, dapat daw tanggalin ang mga charging spot sa mga mall areas kasi enclosed area yan. Tapos katabi pa nila yung ibang sasakyan. At ano pa? Tapos ah, hybrid daw kasi, electric car, delikado. Ito mga bossing, this is my own explanation regarding the situation kasi nga I own that particular car. Eh. Unang-una mga boss, a Geely Okavango is a mild hybrid car. Hindi po siya plug-in. Ang plug-in mga bossing is yung gumagamit pa tayo ng charger, isinasaksak sa wall outlet para i-charge yung battery ng sasakyan. Well, Geely Okavango is not a plug-in type, okay? Hindi siya china-charge sa mga wall outlet at hindi rin siya china-charge sa mga malls, okay? Bakit? Kasi forty-eight volts E M S lang ang meron ang Geely Okavango. What is a forty-eight volts E M S mga bossing? Wala siyang motor na nagpo-propel sa mga gulong para tumakbo. Wala siyang electric motor mga bossing. To make it short, ang forty-eight volts ng Geely Okavango is only for smart coasting. Ano yung smart coasting? Okay, ganito yan. Pinakamadaling sabihin, halimbawa sa highway, sa expressway or sa EDSA, tumatakbo ka ng mga forty, fifty, sixty, sabihin na natin one hundred K P H. And then full charge ang iyong forty-eight volts battery. Pag binitawan mo ang silinyador ng iyong sasakyan, mamamatay ang makina, mag-i-smart coasting siya, para siyang nag-, naka-neutral, parang ganon. Para siyang naka-neutral. Tapos, ano, tumatakbo siya. Gumagana yung mga electric, ah, accessories mo like yung busina, lahat, aircon, lahat yan gumagana lahat yan, okay? Ta-, ang tanging advantage lang nun, nakapatay lang yung makina mo, so hindi siya nagko-consume ng fuel habang tumatakbo ka. Ngayon, kapag inapakan mo ulit yung accelerator, mabubuhay ulit yung makina mo. So gagamitin na naman niya yung makina mo sa pagtakbo. Sa video, pinakita doon na sa unahang part ng sasakyan umuusok. Ito ipapakita ko sa inyo kung ano ang meron sa unahang part ng Geely Okavango. This is a twelve volts battery na meron sa lahat ng twelve volts car na meron tayo rito. Kahit mga Hybrid cars, meron pa ring twelve volts battery. Okay? At itong nakikita nyo mga bossing is not an electric motor. This is a one point five liter turbocharged three cylinder gasoline engine. Nakikita ninyo, may coolant reservoir rito kasi nga makina yan. Merong air intake, may air filter, merong intake hose, may throttle body, merong Uh, exhaust manifold, may intake manifold, may alternator. This is a gasoline engine mga boss. This is not an electric vehicle. Okay? forty-eight volts E M S lang ang meron siya. Meron siyang B S G motor na china-charge yung forty-eight volts battery para nga sa smart coasting. Anong nangyari doon sa Geely Okavango na nasa video? Okay, so nag-comment si Geely Kawit Cavite dahil sa sila yata ang nagresponde or sa kanila yata dinala yung car, and sabi nila they found out na wala nang laman yung coolant reservoir. So maaaring ang nangyari mga bossing, butas yung hose or may problem sa radiator or naubusan ng coolant yung sasakyan, nag-overheat, which happens in every car. Any car mga bossing, kahit na naka Toyota, Mitsubishi, Honda, kahit Japanese, Korean, Chinese car or naka-American brand ka pa, overheating can happen to anyone mga boss. It can happen mga boss, okay? Next mga bossing, hindi lithium battery ang umusok na yon, okay? Kasi ang lithium battery, ang forty-eight volts battery ng Geely Okavango is wala sa engine bay. Ang tanging battery na nandito is the twelve volts lead acid battery, kagaya ng mga nasa sasakyan ninyo. Okay, so saan nakalagay ang forty-eight volts battery ng Geely Okavango? Nandito mga bossing sa pinakalikod. Gumawa na ako ng video niya kung saan siya nakalagay. Andito yan mga boss. Ayan, kailangan iangat to. Kailangan tanggalin ang cover na to at makikita nyo na nandito yung battery niyan mga boss. Ayan, papakita ko na lang sa inyo sa video dahil mahihirapan na ako magbaklas ngayon dito. Tapos makikita nyo pa nga itong part na to. Oh. Ayan. Para maniwala kayo sa akin, this part mga bossing is the positive terminal ng forty-eight volts battery. Kaya yan may cover kasi forty-eight volts nga ang dumadaloy dyan. Kahit kumuha kayo ng multi-tester, idikit nyo rito yung positive terminal ng inyong multi-tester, then yung negative terminal is a body ground. Wag dito kasi pareho lang naman positive yan. Okay? Magre-reading yan ng forty-eight volts pataas mga boss kasi yan yung positive terminal niya. Okay?
Ngayon, baka tanungin nyo ako, "Sir, ibig mo ba sabihin walang chance na masunog ang mga electric and mga hybrid cars dito sa atin?" Actually, syempre, hindi ko masabi. It goes same sa mga diesel engines and gasoline engines. Why? Kasi syempre, meron tayong ginagawa sa mga sasakyan natin, upgrades, accessory installation, kung ano-anong pinaggagawa natin sa sasakyan natin that can cause fire, mga boss. Hindi naman porket electric vehicle yan, eh automatically masusunog na yan. May mga cases na nangyari sa ibang bansa pero wala pa yata ako nababalitaan dito sa Pilipinas. If meron man, mga boss, paki-comment dyan sa baba. Babasahin ko or panonoodin ko yung mismong video para malaman ko rin. Tanong ng iba, pwede bang mag-overcharge yung uh, electric car mo sa pag-charge? Actually, mga bossing, there's a possibility. Pero syempre, mga bossing, progressing naman ang ating technology. Sa mga cellphone nga, ako may cellphone ako nakapag full charge na, automatic siya nagka-cut off eh. Nakalagay din dun sa mismong phone, "Your phone has been disconnected since it is full charge," okay? Meron na rin mga charger ngayon na merong overcharge protection. Okay? Meron ding mga system, kung sa mga cellphone, sa mga gadgets natin, merong ganong technology. What more sa mga sasakyan natin, di ba? Most probably yung mga manufacturers, ginagawa na rin naman ng paraan yan, mga boss. Kung noon, ang mga lithium iron phosphate na battery or yung mga LiFePO four batteries prone kapag naiinitan eh nasusunog, umaapoy o kaya naman eh umuusok. Syempre yung mga lithium batteries na ginagamit ngayon, progressing nga, mga boss eh. Syempre, yung dati nilang mga nagiging errors, eh inaayos na rin naman nila yan, mga boss. Okay? So ngayon, mga bossing, ang pagbili pa rin ng electric cars and hybrid cars depends on your preference and your decision, mga boss. Pera nyo ang ginamit dyan, kayo pa rin ang may karapatan kung ano ang bibili ninyong sasakyan. Basta before buying any car, make your own due diligence. Mag-research muna kayo, humingi rin kayo ng mga feedback sa mga current owners niya. Huwag kayo maniniwala sa mga hearsay lang o kaya yung mga nababasa ninyong article. Remember guys, not all on the internet are true. Yung iba dyan is scripted, yung iba dyan is uh, make up stories na lang, mga boss. Pinakamagandang matanungan lagi dyan is the real owners, okay?